Guys, so tapos na tayong mag magtanim ng mga seedlings natin. Sa so nilagay ko lang yan dyan sa mga recyclable na no, lagay ng mga manok. Tapos yung bote ng Coke, tsaka yung itlog. Lagay ng itlog, yung tray, tapos yung iba dun. So meron akong kamote dyan, yung kamote, yung laman. Yan, para pag tumubo, dyan tayo kukuha ng kamote tops. Yan. Pag tumubo yan, tatanggalin natin yung sanga nun, tapos ilipat natin. Tapos yung onion, <laughs> ito. Nilagay ko lang yan dyan. Hindi ako marunong talaga nito sa pagtatanim ng mga ganyan, pero nilagay ko lang. Tapos meron ako ditong patatas kasi tumutubo na eh. Nilagay ko lang yan dyan. Sililipat ko lang yan dyan pagka nagkaugat-ugat na. Tapos dito naglagay ako ng lettuce. Yan. So yung lettuce natin, ito. Lettuce. Bumili ako ng mga ano kanina, ng mga buto-buto. Tapos dito naman ampalaya, yung nilagay ko dyan. Yan, ampalaya. Tapos dito, naglagay ako dito ng kamatis, talong, tapos lettuce ulit. Tapos dito naman pechay. Tigi-tigisa yan ng buto. Yan. Tapos ang ginamit kong lupa dito, yung three in one. Mm, yung nabibili dito sa Canada na ano, yung uh, three in one mix. Hindi ko alam kung tama yung nabili kong lupa eh. Pero mukhang ano naman. Kaya didiligan natin ngayon. Gagamit lang tayo ng spray bottle na nabili ko dati. Yan. So, para magkaroon lang ng moisture dyan. Tapos dilig-diligan lang natin araw-araw hanggang sa ano, uh, tumubo sila. Hmm. Medyo yung lupa nila may moist naman eh, kaya mabigat eh. Yan. So nag-decide ako na magtanim dito kasi yun nga, <clears throat> mahal yung gulay, tapos uh, hindi na sariwa. And lalo na itong kamote, wala kang mabibiling talbos ng kamote dito. Eh masarap ihalo to sa mga ano eh, mga isda, sinigang, ganun. Or di kaya yung nilaga lang na kamote, kamote tops. Masarap yun. Kaya gusto ko talagang magtanim. Kaya subukan lang natin, di ba? Wala namang mawawala. Ah. Kasi sayang din kung bili tayo ng bili. Sa Pilipinas, ganito rin ginagawa ko eh. Meron din akong mga tanim-tanim doon ng mga gulay-gulay. Para hindi ka nabibili, di ba? Tsaka alam mo pang ano, organic. Walang halong chemical. Kasi yung mga nabibili natin ng mga gulay, hindi rin natin alam masabi eh. Lalo na dito sa Canada kasi yung iba imported pa.
Imported pa yung mga gulay. Kaya hindi mo masabi kung ano yung mga pinaglalalagay doon ng mga chemical eh. Yan, basahin lang natin kaunti. Tapos bukas ulit. Para may moisture yung lupa. Ito naman yung mga buto. Para transplant natin ulit. Uh, kakailanganin ko dito ng mas marami pang mga bote sa susunod. Although meron naman sigurong ma-provide o mga cup lang, kahit maliliit lang na cup. Basta magkapagdahon lang sila. Yan. Hindi naman natin kailangan punuin ng tubig yan. Basta may moisture lang ba. Para tumubo yung mga seedlings natin. Mga seeds, magiging seedlings. Yan. Yan. So, yan. Sana tumubo kayo para